Nakasakay ang Magnolia. Masyado pang ano. Saka naman ang malabasa ko. Ay, sa iba. Maganda yun kasi maano maglaro eh. Oo. May pinalit sa Navarro.
Hindi, mag-iba din talaga pag
Saglit lang.
Point guard daw siya, magaling sa point guard.
Kumbaga siya ang sentro ng ano ba, puntos.
3,
Yun, no? Maganda sana doon kasi sa experience pa lang, malawak na experience.
Grabe naman 120.
Kuya, malugi yung gobyerno sa'yo. 100 lang yung bigay mo.
Ah, bahala mo kalumi-lumi.
May 20 pa.
Lagay mo yung isa nito.
Si Papa, malapit na. Ubos na rin. Diyan din. Kunti lang ko.
Hindi, sa birthday ni Papa.
Hindi na siya maglechon kay si Mama.
Birthday ni Papa. Kailan magtatampo si Mama eh. Alam mo
Kaya nga.
Huwag masyadong bonggahan kay Papa.
si Papa yun, lagi doon Kaya nagpumilit kami dito ni Ido eh. Doy. Pakiusap kay Ido yun.
Tampo si Mama.
Ay, ayaw niya, kinausap ko na yon. Di.
Pantay natin kasi ano.
Do, ano lang, sabay na lang kay Papa mo. Sabi ko, hindi ma, gagawa kami ng paraan.
Mas ano.
Ay, ito, oh, hindi naman natin ang talo. Ay, hindi ito na kasi.
Pumunta kasi si Mother.
Sinilip pa eh.
July pa, July. July pa.
August pa, Papa, August.
Ay, July pa.
Yung bahay ni Pacifico, doon ilipat.
Dito, wala tayong
Wala pa kutsilyo, Papa.
Ikaw na nga yung lagyan mo.
Pa. Oo, wala pa.
Ay, sus,
Bahay ko, kailangan ko ba sa akin eh.
mukha lang.
Ngayon, ang mas maganda yan.
Feeding.
Feeding, feeding.
Ang tataba nung nag-aantay ng feeding.
Natin trabaho natin. Ngayon, kung anong sukat ng bahay. Sabi natin, kung halimbawa, barangay.